What's up mga kalapa? Ito na yung aming inano kanina. Natapos na. seven hundred to lahat ng hollow blocks yung aming hinakot saka pinayal dyan. Dahil bukas ito naman yung tatrabuhin namin. Ito. Yan. Dalawang kwarto yan.
Patubig daw po.
Oh.
Patubig.
Ito ang isa, doon ang isang sa likod.
Tubig.
Saka itong sala nila.
Tubig.
Itong sala.
Tubig po.
Ito.
Tubig. Tubig!
So bukas
Tubig! Tubig!
ito.
Patubig!
So bukas naman guys.
Tubig!